Hi guys, nandito ako ngayon. Nagbili ako ng pagkain para sa pinsan ko kasi matagal ko na siyang hindi nakita. Nagpunta ako ngayon dito sa Banate, Sarangani Province.
Wala si Kagawad guys.
Guys, hinay lang tayo talaga dito guys kasi madulas ito masyado oh. Tao po. Tao po. Nandyan si ano, yung pinsan ko. Naadiri akong pinsan. Ayo. Tao po. Ay, Diyos ko, agoy, Ginoo ko, Diyos ko, patay. Mahirap dito guys kasi nandito oh, lubak-lubak. Kasi matagal na itong hindi ko nakita ng pinsan ko. For how many years talaga. Ito, oh, nandito na talaga ako. Ito ko lang ilagay. Parang wala mang tao dito guys. Wala talagang tao. Bahay nila guys, walang tao. Ito ko na lang ito ilagay. Para, sana nandito siya. Dalawa kami magkain siguro. Nag-ano pa siguro siya ba? Nagpunta siguro sa barangay siguro yun. Wala talagang tao dito. Wala tayong mapagtanungan. Video-video na lang tayo dito guys. Dito tayo. Merong ano dito oh. Wala talagang tao dito. Yan. Ang binili ko dito ko na lang inilagay oh, sa table nila oh. Ito lang oh. Ay, tao po. Walang tao dito. Hello guys, thank you for watching. Walang tao dito guys. Maghintay na lang ako dito. May upuan dito oh, sa ano. Maghintay na lang ako sa pinsan ko na magdating. Kasi tagal masyado siya. Dinalan ko pa siya dito para makakain siya. Oh, wala siya. Saan kaya yun? Kasi single mother yun guys. Wala pa yun nag-aasawa. Ilang taon na yun. Na 50 na siguro yung pinsan ko pero hindi talaga nag-asawa. Siguro lahi namin hindi mag-asawa. Ako nga, matagal na ako na byuda. Ayoko mag-asawa. Kasi guys, baka hindi tayo makapag-asawa ng mabait na lalaki.
Dito ko na lang siya hintayin. Ito guys, dinala ko sa pinsan ko guys. Dinalhan ko siya ng ano siguro to? Ano ba itong mga dala ko sa kanya? Mga ulam. Sige guys, until next video guys. Thank you guys, salamat. Thank you for watching. Sana guys, magustuhan ninyo yung video ko guys. <laughs> Kasi bago pa ako dito, hindi ko pa alam kung <laughs> paano to. Pero I try my best guys nga maging mabuti tong ginagawa ko. Pagbutihin ko tong ginagawa ko para masiyahan naman ang manonood. Pawis talaga guys. Kasi mainit masyado. Sige guys, thank you for watching. Bye-bye. Sana God bless to us guys.